Ayan guys, yung uod. Yan ay uod na yung kumakain ng dahon ng aking lemon. Nilagay ko siya dyan na isang linggo na siya dyan, yung uod na yan. Isang linggo ko na yan nilagay yan dyan. Ayan na siya ngayon, naging paroparo. Yan. Naging paroparo na siya. Totoo pala yun. Totoo pala naging paroparo yung uod na yun. Kaya ayan oh. Yung mga bilog-bilog na yan, yung itim, yan yung ano, dumi ng uod. Yan yung dumi niya, yung kinakain niyang dahon ng lemon. Ayan. Naging paroparo na siya. Oo. Ayan. Yan ay aking pakakawalan mamaya. Pakakawalan ko yan. Okay guys. Ayan. Naging paroparo na siya. Okay. Yan, oh. Ang ganda ng ano niya, kulay. Ang ganda ng ano ng ano niya, oh. Yung design, ang ganda ng design ng kanyang mga kulay. Ayan, oh. Okay. Alright. Ayan guys. Thank you for watching guys. Please like and share. Thank you so much. God bless. Ayan guys, yung paroparo. Yan yung uod na nilagay ko sa garapon. Ayan na siya, naging paroparo na siya. Siguro mga isang linggo siya dyan sa garapon na nilagay ko yung uod. Ayan na siya ngayon, naging paroparo. Ayan. Naging paroparo na yung uod na nilagay ko. Ayan. Ayan na siya, oh. Ayan, oh.
Ah, naging paroparo na siya.